Libo-libong Pilipino ang nagtipon-tipon sa B P Pulse Arena ng Birmingham noong Agosto thirty upang saksihan ang isang hindi malilimutang gabi habang ang A S A P, ang pinakamamahal na Filipino variety show, ay gumawa ng kamangha-manghang pagbabalik sa U K na nagdala ng world-class Filipino talent pabalik sa pandaigdigang yugto. Hindi lang ito isang palabas, ito ay isang cultural reunion. Ang pagbabalik ng A S A P sa Birmingham ay hindi lamang isang pagganap. Ito ay isang pagdiriwang ng kasiningan, pagkakaisa, at pagmamalaki ng Pilipinas na ipinakita ng live sa isang sumasamba sa mga taga-ibang bansa. Ang napakaraming turnout ay nagpakita kung gaano ito kahalaga sa mga Pilipino sa ibang bansa. Libo-libo ang nag-impake sa arena na nagpapakita na ang A S A P ay hindi lang isang programa, ito ay isang bahay na malayo sa bahay. Mula sa malalakas na dance routines hanggang sa solo performances, hindi nagpapigil ang A S A P. Ipinaalala nito sa lahat kung bakit napaka-espesyal ng Filipino entertainment, talento, puso at koneksyon. Sa kahanga-hangang pagbabalik na ito sa U K, muling pinagtibay ng A S A P ang sarili bilang ambasador ng kulturang Pilipino. Narito ang marami pang mga sandali kung saan nagniningning ang ating mga talento sa buong mundo. Saan man nagtitipon ang mga Pilipino, nandyan ang A S A P sa kanila.